Ngayong araw ay ipapasyal ko kayo sa tinaguriang pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas. Ipinakilala ko sa inyo ang Maramag Public Market dito sa Maramag, Bukidnon, Mindanao. Itong public market na ito ay ilang taon ding tinaguriang pinakamalinis o may hawak sa titulong pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas. Yes, hindi lang dito sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas talaga. Para kayo ay maniwala, atin itong libutin mula sa pwesto ng mga isda at karne hanggang sa gulayan at prutasan. Unahin natin dito sa mga pwesto ng mga isda at karne. Grabe, kita nyo naman ang sahig, napakakintab. Taliwas sa ating nakasanayan na palengke na basa ang sahig at iba ay marumi. Dito, napakakintab ng sahig. At hindi sa pagmamayabang, sabi ng ilan na taga rito ay pwede kang humiga sa kanilang sahig dahil araw-araw o oras-oras ay linilinisan po nila ito. At ang kanilang bawat pwesto ay napaka-organized, katulad na lang nitong pwesto ng mga isdaan na napakalinis at well-arranged ang kanilang paninda. At guys, take note, nasa wet market section tayo pero tingnan nyo ang kanilang sahig, napakakintab at ang linis pa nito. Sunod ko namang linibot ay ang kanilang prutasan at gulayan at nakakamangha din ang kalinisan dahil napakakintab din ang kanilang sahig. Wala kang nakikitang basura gaya ng mga tapong balat ng mga gulay at prutas. At maganda rin ang pagkaka-arrange ng kanilang mga prutas at gulay dito. Isa din sa aking naobserbahan ay napakasariwa ng kanilang paninda dito gaya ng kanilang mga isda, karne, gulay at prutas. At may proper ventilation din sa lugar nito kaya hindi ito masalimuot o mainit sa loob. At isa din sa aking napansin ay may aktibong tagalinis talaga sila dito at sinisiguro talagang walang bakas ng dumi sa palengkeng ito. At sabi naman ng ilan na may pwesto dito, aside na may aktibong tagalinis dito, sila din mismo ang nagtitinda ay tumutulong din sila para mapanatili ang kalinisan sa kanilang pwesto. Sa paglilibot ko sa buong lugar, kahit na pampublikong palengke ito ay nakakamangha talaga ang kalinisan dito. Magkaiba sa nakasanayan kong palengke, kaya di pagkakaila na ito ang may hawak sa pinakamalinis na palengke sa buong Pilipinas ng ilang taon. Isa din sa nakikita ko sa mga tao dito, sila ay nagtutulungan para mapanatili ang kagandahan dito. Sa madaling sabi, disiplinado at responsable ang mga tao dito. At kung hindi kayo naniniwala, pwede niyong bisitahin para personal niyo makita ang pinakamalinis na public market sa buong Pilipinas. Para sa akin bilang Pilipino, ito ay nakaka-proud at nakakataba ng puso dahil napapanatili natin ang ating magandang ugali pagdating sa disiplina at kalinisan. At kung kayo naman ay napadaan sa ating page, huwag kalimutan i-share para makita sa iba, lalo na yung walang panahong makapasyal dahil sobrang busy sa kanilang trabaho. Dahil isa sa ating pangunahing adbokasiya ay maipalaganap at maipakita sa lahat ang magandang tanawin dito sa Pilipinas, lalong-lalo na po dito sa Mindanao. So dito lang tayo, mga boss. Ako po si Rentoms TV. Kita-kits sa ating next vlog. Maraming salamat. God bless and rock and roll. Oh yeah!